Kilala bilang matapang na general sa panahon ni Emilio Aguinaldo at sinasabing utak ng Katipunan. Ano nga ba ang koneksyon ni Emilio Jacinto sa simbahan ng Magdalena at siya ay tinayuan ng rebulto o monumento sa lugar na ito? Ang monumentong ito ay di lamang dahil sa kanyang ambag sa Katipunan, subalit dahil na rin sa minsan siyang humimpil dito nang siya ay masugatan matapos ang labanan sa Maimpis o Battle of Maimpis laban sa mga Kastilang mananakop ng ating bansa. Nangyari ito noong Pebrero 1898. Ang lugarin ng Maimpis ay sakop pa rin ng Magdalena sa Laguna. Makikita pa rin dito ang ginamit na bolo at sombrero na may bahid pa ng dugo ng general. Tanda na kahit kulang tayo sa mga kagamitan ng panahon na iyon, ay hindi nagpatinag sila General Jacinto at ang kanyang mga tauhan. Ang simbahan ng Magdalena ang magpapaalala sa makabagong henerasyon na kung darating bang muli ang pananakop, ay handa ka ba na katulad ni General Jacinto na ipinagpalit ang mapayapang buhay at edukasyon upang maipaglaban ang ating kalayaan. Pumanaw ang batang general sa edad na 23 anyos dahil sa malaria noong April 16, 1899. Ang huling larawang ipapakita ko sa inyo ay ang una at huling larawan na tunay ng batang general.